Pangako ng Magpakailanman. Si Juan ay alagad ni Jesus. Isang araw, si Jesus ay nagpakita sa kanya sa isang pangitain na kasing liwanag ng araw. "Huwag kang matakot," sabi ni Jesus. "Ako ay namatay. Ngayon, ako ay nabubuhay magpakailanman." At nakita ni Juan ang bagong langit at bagong lupa. Ang ipinangako ng Diyos na bagong mundo. Ang unang langit at lupa ay wala na. Kasama ng mga ito ang karagatan. Sumunod, nakita ni Juan ang banal na lungsod ng Diyos, ang bagong Jerusalem. Ito ay bumababa mula sa kalangitan. Ito ay napakaganda, tulad ng isang babaeng ikakasal na handa nang makita ang kanyang mapapangasawa. At si Juan ay nakarinig ng isang malakas na tinig mula sa trono ng Diyos na nagsasabing,
"Mula ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng kanyang mga tao, at mamumuhay sila ng magkakasama. Sa bagong langit at lupa, wala nang pagluha dahil wala nang makakaramdam ng sakit at wala nang mamamatay. Ang mga bagay na yon ay wala na magpakailanman."
At sinabi ng tinig mula sa trono,
"Ako ang simula at ang wakas. Kung kayo ay nauuhaw, lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng tubig na nagbibigay buhay. Ang bagong mundo ay para sa aking mga anak, para sa mga naging tapat sa akin. Gagawin kong bago ang lahat. Totoo ito. Maaari niyo itong panghawakan."